So, magandang umaga, magandang araw. Ah, salamat sa Diyos sa pagmuling pagkakataon mga kaparmer. So, ito na yung bagong update sa ating ampalaya na nagkasakit nung nakaraan. So, makikita ninyo, yan, bitak-bitak siya tapos medyo brown, brown siya. Tapos ito, hindi siya lumala mga kaparmer, oh, yan oh. Nabasa man siya itong brown na ito, yun yung pinoproblema natin dati. Pero ito, hindi na siya lumala. So, ngayon, ito yung sinasabi ko na every four days tayo mag-harvest. So, nag-harvest tayo noong Biyernes. Ano, Biyernes, Sabado, Linggo, tapos Lunes ngayon. So, kung bibilangin natin yung kasama yung Biyernes, Biyernes siya na, kasi hindi naman to natanggal eh. Biyernes, Sabado, Linggo, tsaka Lunes. Tapos susunod naman is Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. So, ganun din. three days, four days, you know. So, ito na mga kaparmer. Salamat sa Diyos, no. Ah... Uh, ito yung sinasabi ko na siguro hindi ito natamaan, pero hindi rin siya inatake. Ang ginawa kasi natin noon, nakinig tayo doon sa mga nag-advise sa atin na mag-spray ng uh, chlorine. Patya na ito, Binoy. So shout out, may kasama tayo rito kasi hindi natin kaya magtrabaho si Mano Edmond. So yan o. Tatrabaho siya, mag, mag, ano, magdadamo siya doon sa talungan. So yan. Maganda na siya mga kaparmer, ano? Ang ginawa lang natin pag-treat dito sa ating ampalaya is nag-spray tayo ng chlorine. Tapos yung sukat ng chlorine na in-spray natin sa isang knapsack sprayer na gaya nito is one hundred grams. So kinabahan ako doon, pero kinabahan ako pero sabi ko wala na rin kasi ako magagawa, failure na rin. So ayan oh, yung talong Calixto F one, good yan lahat, walang class B dyan. So <clears throat> ang ginawa natin doon is nag-spray tayo ng uh, chlorine na one hundred grams per knapsack sprayer. Kinabahan talaga ako doon at sabi ko talaga na sabi ko wala to, baka masunog o masira lang yung ano ko rito. Pero ganun pa man, tinuloy ko pa rin kasi sabi ko nga wala na, total pabagsak na rin to eh. O yan mga kaparmero, yung ampalaya natin. Pero hindi tayo nag-spray dyan sa iba, sa itaas niya. Hindi tayo nag-spray. Dito lang tayo nag-spray sa ibaba. So nung matreat natin to sa ibaba mga kaparmer, ito yung sinasabi ko. Sana mag may karo. Wala na oh, wala na yung brown niya. Next uh, no, next four days pwede na to siguro silang ma-harvest. Wala na yung makikita mo na mayroong brown, pag nalagyan ng tubig niya nagba-brown siya, wala na. Talagang na-treat niya talaga yung ano, yung lupa lang kasi yung inuna natin isprayan. Tapos meron ako ditong tinitingnan kasi ito tinamaan ko to eh. Kasi lupa eh. So tinamaan to, tong vine na to, tinamaan to ng, ng ganun kalakas na ano, one hundred grams na ano na chlorine. So hindi rin siya nasunog oh. So pa- posible pwede siya mga kaparmer sa dahon. So ang gagawin natin, ta-try out natin yon mamaya doon sa kabilang li- dito sa ano sa kabilang linya, isa-sacrifice natin tong isang linya natin ano. Yan, ito. Isa-sakripisyo ko to alang-alang doon sa gusto kong matutunan dito na side, dito ako mag-spray mamaya. So, maaring hindi ko na siya mabidyohan, pero sana maniwala kayo na ano man yung sinasabi ko, ginagawa ko yan dito. Sana paniwalaan nyo ko kahit hindi nyo makita yung pag-try ko dito. Kasi nung pag-spray ko nung nakaraan, inisprayhan ko na ang side na to para makita ko kung mamatay mula rito hanggang dito. Tapos itong Madre Cacao tawag sa amin yan, inisprayhan ko din yan. Kasi kahit yan nalaglag yung dahon yan pat, nung ano eh, nagyilo yan, yung yelo na yan gawa ng Daconil at saka anong fungicide yung sinama ko, dalawa yon. Nasunog yan. So yan oh, pati yan luminis tuloy. So ito yung ano, dalandan tawag dito. So hindi natin isprayan yan. Tapos <clears throat> ah uh, punta tayo sa kaliks sa talong natin, no. So yan oh, tayo nag-atsal dati. So malawak pa yung space. Pero may good news ako sa inyo mamaya. Tara, tara. Dito muna tayo. Pagod ba? Sa babaw, Noy. Tong garab lang gamita, Noy. Garab lang gamita, hindi lang na. Sa puno lang man. Garab la, dalaga la garab. So, Ilonggo, no. <laughs> Tikalon gid din taga Kulaman ba. Ilonggo ba. So, ito na mga kaparmer, kalisto ipuan. So, hindi ako nag-spray ng chlorine dito. Pero, mayroon kasi akong binabalak na i-pruning. In-sprayhan ko siya <laughs> nung sobra doon sa may ampalaya. Ito, pangit na talaga ito. Pangit ng talong na to. Kita nyo? Ito yung dahon niya dati. Yan o. Yan yung sinasabi ko na nagpapakulot. Yan o. Kita nyo ba? Yan yung puti na yan o. Maliliit masyado yan eh. Yan, focus ka, focus, focus yan. Uh, white flies ang tawag dyan. Yan ang dahilan na kumukulot yung dahon. Ano man yung itanim mo pag marami yan, pag napabayaan. So, ang pinang-spray ko pala dito, tapos mayroon pa itong mga maliliit na green, pero ngayon wala na. Kasi ang ginamit ko dito na insecticide na hindi ko pa nasabi sa inyo, yung paspat. Yung paspat kasi ang isa sa pinaka magandang insecticide na nagamit ko rito.
Para kahit yung ano, yung sa palay, yung tawag namin doon, yung kumukulot yung dahon niya, yung sa amin kasi likis-likis Ilonggo yan eh. So yun lang yung ginamit mo, ginamit ko. Tapos ginamit ko na rin dito sa gulay. So mayroon yan ditong parang ano, tigi, basta marami yan dito. Yun lang ang kayang magpatay nun, yung paspat. Ito kasi itong aphids na to, ang makapatay nito, cypermethrin, uh, parapest, pwede na. Yung buswak, hindi ko naranasan gamitin yan dito. So ito mga kaparmero, inisprayhan ko to ng chlorine. So ang nakita ko rito after three days, ito yung bagong kanya oh. Ito, ay hindi nyo ba makita pala? Sorry. Ito, yung bago niyang bago niyang dahon, malinis at saka good na siya. So ito na oh. So isprayhan ko ito muli mamaya. Tapos mayroon akong susubukan dito na isprayhan. O ito, pangit to, dahon na to. Pero yung dahon niyang na bago, maganda na. Ito, yan oh. Yan. Is na yan. Ito, ito. Oh. Inisprayhan ko ng chlorine ito eh. Kasi gusto ko nga malaman kung masunog. Kasi kung masunog, bahala ka, masunog ka. Wala problema. So dito tayo. Noy, dire na yo. Hindi dira. Dire tanan no yun sa raparon. Ariyo. Kung ari tanahan ning damo la. Na. So, si Mano shout out kay Mano Edmond. Ito mamaya, eksperimentuhan natin tong side na to. Isprayan natin to ng chlorine. Kasi yellowish eh. Itong dalawang row na to, papunta doon sa may, ayan, sa sinimulan niya. Diyan tayo mag-spray mamaya. Tatamaan natin to ng husto. Tatamaan ko to mamaya ng husto din. After nun, i-update ko kayo kung pwede ba yung chlorine dito. So, wag, wag nyo munang subukan. Hayaan nyo na, na yung tanim ko na lang dito muna mga kaparmer yung magsakripisyo. Hayaan nyo na muna. So, sana tuloy-tuloy na maayos natin yung ano, yung kung gaano kaganda gamitin. At saka nga pala, yung ampalaya pala natin doon, nagdilig tayo doon ng ano, ng asin. Ang ginawa ko, pinakinggan ko si Jopel the Farmer, yung anak ni Matoy. Uh, ayaw lagsaba kay manuon pa daw siya. So, yung yun yung <laughs> tingnan ko yung video niya, natawa ko doon sa kalukuhan niya, pati asin tinitikman, pero yung chlorine hindi ko nakita tinikman ni Jopel yun eh. Siguro maalat yung ano, mas maalat yung chlorine. So, sana sa mga bashers dyan, wag niyo naman ako ibas. Yung ano ba, tuloy tayo doon sa kwento sa ano natin pinag sa mga share ko. Yung ratio ng abono, hindi natin binago yun. Hindi ko binago. Isang lata ng sardinas ng Nitrabor, saka isang lata ng sardinas na Winner. Tapos, ang nilagay ko doon, ah, nagtimbang ako ng two hundred grams. So, dinivided into two ko siya. Ah, so, ay four. So, nagkaroon ng ano, fifty grams.
Yung bawat balde. Sa twenty liters man yun, apat na balde man yung kinakailangan ko ron. So yun yung ginamit ko na asin. So one hundred ay two hundred grams divided by four, so fifty grams. So hinati-hati ko. Kaya yun. Ay, hindi. O, ta- ah, four hundred pala every ano. Nakalimutan ko tuloy. Hindi, four hundred, four hundred grams yun. Yung ginawa ko doon, four hundred grams, tapos hinati ko siya sa ano, sa apat na balde, so tag one hundred, one hundred grams. So yun mga kaparmer, yun yung dinilig ko doon. So makita natin yung development ng ampalaya ron, okay na. So ito pa yung hindi ko pa nasubukan, pero ito parang bala ko rito, pure, hindi ako gagamit dito ng ano, ng hindi ako gagamit dito ng abono, hindi ko, ibahin ko siya. So posible na maiba or ano, or isama ko na rin sa abono para tuloy-tuloy yung ano. Si Mano yung sipag ni Mano. Dito pa no ay. Sa punta pa to, ay pa to. Dito umpisa eh. Dito lang mano. Dito, dira lang lang umpisa. Shout out pala kay Mano Edmond. Ay, doon pa nga pala sa mga subscriber ko ng channel natin. Salamat ah. Salamat sa inyong patuloy na pagsuporta ah. At saka pasensyahan nyo na yung pananalita ko. To si Mano Edmond, arawan to yung sahod niya. Pag umulan to mamayang hapon, wala tong sahod kasi arawan yung pinag-usapan. Hindi na na, hindi na, isprayan mo na. Ara lang ng kilid. Ara. Tsaka, oh. Si Mano Edmond, binata yan. Masipag yan. Yan, yan, di ba? Kita niyo mga farmer. So, maraming salamat. At ingatan nawa at ganti ng Diyos ang inyong kabutihan sa ating channel mga kapatid. Salamat sa Diyos mga kaparmer, kapatid na tuloy.